Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, naparoon na si Maria Magdalena sa libingan. Naratnan niyang naalis na ang batong panakip sa pinto ng libingan. Dahil dito, patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Hesus at sinabi sa kanila, “Kinuha sa libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan siya dinala.” Si Maria ay nakatayong umiyak sa labas ng libingan. Yumuko siya at tumingin sa loob. May nakita siyang dalawang anghel na nakaupo sa pinaglagayan ng bangkay ni Hesus. At isa'y sa gawing ulunan at ang isa namay sa paanan. Tinanong nila si Maria, “Ale, bakit kayo umiyak?" Sumagot siya, “Kinuha po nila ang aking Panginoon at hindi ko alam kung saan dinala.” Lumingon siya pagkasabi nito at nakita niya si Hesus na nakatayo roon, ngunit hindi niya nakilalang si Hesus iyon. Tinanong siya ni Hesus, “Bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Akala ni Maria'y siya ang tagapag-alaga ng halamanan. Kaya't sinabi niya, “Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, ituro niyo sa akin kung saan niyo dinala at kukunin ko.” “Maria," ani Hesus. Humarap siya at kanyang sinabi, “Raboni," ibig sabihin, Guro. “Huwag mo akong hawakan, sapagkat hindi pa ako nakapupunta sa Ama," wika ni Hesus. Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Kaya't si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at sinabi, “Nakita ko ang Panginoon." At tuloy sinabi sa kanila ang bilin ni Hesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo ang lahat.